Ngayong araw nga mga mare, magwe-welding na nga sila ng paglalagyan nga ng mga yero. Unang pasok nga ni Bibi sa eskwelahan mga mare bilang grade eleven nga siya, kaya naman hinatid nga namin. At eto nga mga mare, maaga pa nga lang gising na nga sila tatay. Ganyan si tatay, maaga pa lang gising na para pakainin nga yung manok niya. Alam niyo naman mga mare, si tatay mahilig sa manok pero hindi nagsasabong, buti nga eh. Mahirap na nga mga mare, mahilig na sa manok, tas sabong pa ng sabong. Nagdala rin pala sila mga mare ng welding machine ay binili nga natin dati, tapos nga extension. Dahil ngayong araw nga mga mare, sila ang magwe-welding para nga daw sa lalagyan nga daw ng yero. Sumama nga mga mare si Pangit pero mamaya ay uwian para samahan naman kami para ihatid nga si Bibi o si Miss Kulot. At high tide na naman nga mga mare, pero okay lang naman yun kahit papaano nakakagawa na nga sila at bubong na nga sila mga mare. At eto nga, tumulong na nga rin si Pangit sa paghahakot nga ng tubular ba to? O si Parlings. Medyo mataas din kasi mga mare yung aakyatan kaya may nag-aabang nga sa taas sila kay Tolits at Kuya Richard. O di ba mga mare, bubong na nga tayo tapos sunod nga ng palitada na, o di ba? Malapit-lapit na nga, bukas na nga lang to ay magkakabit na nga ng bubong. Buti na nga lang mga mare, nakapagpundar na nga si Pangit ng welding kahit papaano ay malaking bagay nga din to kaysa nga manghiram. Ang sarap nga ng merenda nila mga mare, lucky me, tamang-tama nga to, masarap to sa sikmura, la init-init pa. At eto, abalang-abala pa nga rin si Kuya Tolits nga dito mga mare, buti na lang may extension nga tayo kaya hindi na tayo nakahiram din. Yung extension kasi na to mga mare, nagamit nga natin to nung nakaraan. Yung bumuhos nga napakalakas nga mga maring ulan dun sa kusina natin. Lahat kasi ng saksakan dun ay talagang hindi namin binuksan kasi nga baka mga mare lumiyab. Wow, naka-shades nga si Kuya Tolits mga mare kasi kailangan din talaga yan. Kasi nga protection yan nga mga mare sa welding. Alam ko kasi kapag hindi ka nga mga mare nakashade dyan, eh talaga namang masisira ang mata mo. Mamamaga nga yan mga mare. At eto nga, buti na lang all around nga itong si Kuya Tolits. Hindi na rin kami naghanap ng mga mare ng nagwe-welding kasi marunong nga din siya. Sila Kuya Ato naman mga mare, naghanda na nga rin dito para nga sa bistay. Dapat nga nung una mga mare, bibili na nga lang sila ng bistay na buhangin. Kaya lang mas mahal pala yun mga mare kapag nakabistay na fifty isang sako, yung maliit lang. Tingnan nyo mga bata dito mga mare, si Ato, ito pala kapatid ni Sabel. O di ba ligayang-ligaya nga siya mga mare sa high tide dito. Ito nga si Kuya Richard, ang katuwa nga ni Kuya Tolits sa paghahanda nga ng paglalagyan nga ng mga tubular. At si Pangat naman mga mare, bago nga umuwi dito ay talaga naman nag-asikaso na nga rin ng ulam. Tinanong nga niya daw si tita kung ano nga daw magandang ulam. Ang sabi nga ni tita, kung manok nga daw ang bibilin, sasabihin na naman daw manok na naman. Kaya naisipan nila bangus nga mga mare. Bahala na nga sila kung ano nga mga maring luto nga dito. Pero sa nakikita ko nga, sinigang na naman nga. Pero okay lang yung kailangan din naman talaga nilang may sabaw. Kung mapapansin nyo ay hindi nga pala ako sumama dyan. Dahil nga syempre mga mare, kailangan ko ring magpahinga, hindi palagi akong alis ng alis. Dahil nga mga mare, malapit naman dito yung bakery kaya bumili na nga lang siya ng tinapay. Para naman nga mga mare merenda kasi anong oras na nga rin ito. Ganitong oras nga hindi pa nga humuhupa yung tubig dito. Kaya salamat na nga lang ako at hindi nga ako sumama mga mare. Aba, eto nga mga mare si Simon, bagong gupit pala oh.
Habang hindi pa naman sila nagmemerenda, nag-asikaso na nga rin sila mga mare dito para matapos na nga. Ito rin talaga nakakatuwa kala Kuya Richard mga mare, kada araw ay may natatapos sila. Pag sinabi nilang matatapos nga mga mare ngayong araw yung bubong, natatapos nga nila yun. Kaya naman mga mare, sobrang bilis nga nilang gumawa. Kaya ay nagwelding nga rin si Kuya Richard, marunong din pala siya. Hindi naman napaghahalataan nga mga mare na napakahilig nga nila sa pula. Parang araw-araw tuloy may birthday nga dito <laughs> mga mare. Pero buti na nga lang hindi nagpula nga si tatay for today's vlog, nakablue siya. Kaya eto, tamang merenda na nga ulit sila mga mare ng tinapay dito. Ito pala mga mare ang itsura sa bahay nga ni Ate Lerma kapag baha nga o may high tide. Ito lang din talaga ang mahirap dito mga mare. Marami nga akong nababasa na bakit nga daw hindi na nga lang daw kami bumili ng lupa, tapos ialis nga sila dito. Sa totoo lang mga mare, kung kaya nga namin bumili ng lupa na talaga namang para sa kanila, bakit naman hindi mga mare, eh napakahirap din ang sitwasyon nila lalo na kapag nag-high tide. Kaya lang kasi mga mare, ang lupa nga sa Bulacan ay talaga hindi naman ganun kamura. Hindi nga katulad sa probinsya mga mare, may ganito ka lang pera, makakabili ka ng ganun kalaki. Eh dito mga mare, sobrang laki talaga ng kailangan mong pera para makabili kang lupa. Sabi ko nga, sino ba naman yung gusto nga mga mare ganyan yung pamumuhay mo araw-araw. At eto nga mga mare, magka-video call nga pala si Pangat sa kasi Inang. At eto nga mga mare, hindi ko nga alam kung ano pinag-usapan nila dyan, kasi hindi ko na rin talaga naitanong. At eto nga si Kuya Richard mga mare, ewan ko anong ginagawa niya dyan sa dulo. Sila lang pala ang abalang-abala nga dyan sa taas, taga-abot nga lang yung nasa baba. Wow, si Fernando po ba to mga mare? Eto naman ang kaganapan nga natin mga mare dito nga sa kubo kasi ihahatid nga natin si Miss Kulot. Alam nyo ba mga mare, bilang ate kinakabahan at excited ako para sa kanya. Kasi nga sobrang mahiyain nga ang batang ito, pero sobrang saya naman ng puso ko mga mare. Kasi nga mga mare, ni sa panaginip ko hindi ko nakikita na makakapasok na si Miss Kulot ng ganito. Hindi ko na siya makikita mga mare na may bitbit ng tsinelas, nagpapaiwan sa akin ng tsinelas, may daladalang charger kasi makikicharge, lukot-lukot yung mga damit niya kasi wala kaming plancha, tas wala nga kasing kuryente. Ngayon nga mga mare, natutuwa nga ako para sa kanya at eto nagpicture-picture nga lang din kami dito. Medyo nahirapan nga din kami mga mare sa paghahanap nga ng kanyang room. Paghatid nga namin mga mare, nakita nga namin si Ma'am Net. Grade nine ko nga siya mga maring teacher. At shout out na nga sa inyo Ma'am Net. At eto nga mga mare, nagpaalam na nga rin kami kasi hindi naman pwede magstay doon. Pero habang paalis nga ako mga mare, kinakabahan nga ako para kay Miss Kulot. Pero sana nga kayanin niya mga mare. Sabi ko nga sa kanya mag-aral siya habang may nagpapaaral pa nga sa kanya. Lakasan niya ang loob niya, huwag siyang maniniwala sa sinasabi ng iba. Sobra kasi talagang mahiyain yun. Hindi rin pala kaibigan kasi nga hindi naman pala kibo. Pero alam kong kayang-kaya niya naman yun. Eto na nga ulit mga mare yung update nga dito sa bubong ni Tita, o diba matatapos na nga. Ang galing nga mga mare ng style ng bubong nila, hindi talaga katulad nga sa atin. Yung parang nakataas nga mga mare yung bungad. Kaya kung tumulo man to mga mare, pabagsak talaga, hindi maiipon yung tubig nga sa yero. Sa atin kasi mga mare flat. Kaya isa yun siguro mga mare sa papalitan nga natin kung magre-renovate nga ulit tayo. Hindi mo na nga kasi namin mga mare inaasikaso kasi gusto kasi namin makita kung tutulo pa nga.
Kapag naging okay na nga yung kabila kasi yung katas nga nun sa kanila ay pupunta nga sa atin. Kaya sabi namin kapag nakapagbubong na nga sila, saka naman tayo mag-aasikaso. At eto nga si Dagol, napakasipag oh. For the walis-walis nga dito. Si Dagol nga nakakatuwa nga mga mare na willing na nga rin sa atin. Doon na nga sa atin yan mga mare lagi natutulog. Pero wala naman yung problema mga mare, para nga mas madami nga tayo doon. Nakakainip din kapag kami-kami lang. At eto na nga mga mare, uwian na naman nga. Tamang antay na nga lang tong tatlo mga mare sa service nga nila. Dito kasi tayo nakikipark mga mare at nagbabayad na nga lang tayo. Si tatay, tinom yung ngiti-ngiti na naman mga mare, ano kaya nakita nito? Kaya hindi rin siguro tumatanda si tatay mga mare, paano palaging nakangiti. Ewan ko ba mga mare, mas hindi tandain ng mga lalaki kaysa sa babae. Kasi syempre yung mga babae nga mga mare talagang dami rin <laughs> iniintindi. Yun nga palaging naririnig ko kay mama noon. Magbibigay pa nga rin tayo mga mare ng munting regalo sa mga nakapalo at nagsishare ng ating vlog. Lord, maraming maraming salamat sa lahat ng blessing at syempre sa inyong mga mare, paano ba yun? Bukas na lang ulit.